Ulan. Malakas. At basang-basa ako, nakayuko sa gilid ng kalsada, hawak-hawak ang tiyan ko na unti-unting lumalaki. Buntis ako. Limang buwan. At iniwan niya ako. Sa gitna ng ulan. Sa harap ng jeep na para bang nakalimot sa akin. Para bang wala na akong halaga sa mundo niya. Alam mo yung pakiramdam na kahit ang katawan mo, ang puso mo, pati ang kaluluwa mo, parang pinipiga ng malakas na kamay. Ganyan ang naramdaman ko nung oras na iyon. Ang pangit ng mundo ko. Ang lamig ng ulan, parang bawat patak ay kasabay ng luha ko. Hindi ko maintindihan paano siya nagkaroon ng lakas na iwanan ako, nang basta-basta lang. Nakilala ko siya sa opisina. Maganda ang buhay namin noon. Magkasama kami sa lahat, pamasyal, kainan sa palengke, kahit simpleng jeep ride, sabay. Sabi niya, alam mo, magiging mabuting ama ako sa anak natin. Sabi ko, at ako, magiging mabuting asawa. Pero puro salita lang pala. Nang malaman niyang buntis ako, para bang nagbago ang lahat. Hindi ko maintindihan kung bakit. Nung una, inaasahan kong mas magiging maingat siya, mas magiging responsable. Pero hindi. Palihim siyang nagkikita ng ibang babae. Sabi niya, wala namang nangyayari, trabaho lang. Pero ang puso ko, parang may pakiramdam. At tama ako. Ilang beses ko na siyang tinanong, ilang beses akong naghintay sa harap ng bahay niya, umuulan o umaraw, para lang makasama. Pero sa araw na iyon hindi na niya ako sinabay. Iniwan niya ako sa ulan, buntis, walang pera, walang masisilungan. Parang hindi na ako tao. Habang nakaupo sa gilid ng kalsada, may isang matandang babae ang lumapit. Basa rin siya, pero may dalang payong. Tiningnan niya ako, at parang nakikita niya ang buong sakit ko. Anak, bakit ka nakaupo rito ng basang-basa? Umupo ka sa ilalim ng payong ko. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may kuryente na dumaloy sa katawan ko sa simpleng kabaitan niya. Parang may anghel nga pala sa mundong ito. Tiningnan ko siya at hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Bibalik ba siya sa'yo? Tanong ko, nanginginig ang tinig. Hindi ko alam, anak. Pero alam mo, may plano ang buhay para sa'yo. Kaya huwag kang mawawalan ng pag-asa. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Puno ng pangungulila at takot ang dibdib ko. Ang mga tao sa paligid, nagmamadali, parang wala silang nakikitang buntis na iniwan sa ulan. At ako iniwan sa mundo na parang wala ng pag-asa. At habang tinitingnan ko ang mga taong nagdaraan, isang ideya ang pumukaw sa isip ko, kung may anghel sa mundo, siguro siya ang susunod na darating.
Siguro may tao palang darating na hindi lang makakaunawa sa sitwasyon ko, kundi tutulong sa akin, sa baby ko. Ngunit, sino? Saan? At kailan? Hindi ko alam. Ang alam ko lang, kailangan kong tumayo, kahit basang-basa, kahit ang puso ko'y sugatan. Kailangan kong lumaban, hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa maliit na buhay na iniwan sa loob ko. Nang tumayo ako, basang-basa, nanginginig, may narinig akong tinig mula sa di kalayuan. Isang boses na simple lang, pero mailambing, may pagkabahala. "Miss, ang tao ba po kayo na parang nawawala?" Lumingon ako. At doon ko nakita siya. Ang simpleng boses, ang ngiti, parang sumilay ang liwanag sa madilim kong mundo. Hindi ko alam kung kanino ko mas ibubuhos ang damdamin ko, sa taong iniwan ako, o sa taong lumapit, nag-alok ng tulong. Ngunit bago ko masabi ang kahit ano, may narinig akong ingay mula sa kalsada. Isa siyang jeep na halos bumangga sa akin. Reflex lang ang paglukso ko sa gilid. Basang-basa, nanginginig pero buhay. At yung lalaki, siya ang humawak sa akin, hinila ako sa gilid at tiningnan ako ng seryoso. "Anak, hindi ka nag-iisa," sabi niya, pero may misteryo sa mga mata niya. Parang alam niya ang buong sakit ko, kahit hindi pa kami nag-uusap. Hindi ko alam kung siya na nga ba ang tinatawag na anghel. Pero sa isang iglap, ang ulan, ang lamig, ang lahat ng takot napalitan ng kakaibang pag-asa. Ngunit sa puso ko, may takot. Takot sa darating. Takot sa kung ano ang mangyayari sa baby ko, sa buhay ko. At higit sa lahat, takot na baka ang taong iniwan ako ay hindi man lang magbabalik. Ang pagkakita sa anghel, lumalakas ang pag-asa. Matapos niya akong tulungan sa gilid ng kalsada, inanyayahan niya akong sumunod sa kanya, papunta sa maliit na tindahan malapit lang sa kanto. Basa pa rin kami, pero may mainit na hangin sa paligid ng lugar, parang yakap sa puso ko. "Umupo ka muna," sabi niya, at naglagay siya ng tuwalya sa sahig para hindi ako direktang matamaan ng malamig na kahoy. "May tubig ako, mainit. Painumin kita." Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang kwento. Puno ng hiya, galit at lungkot ang dibdib ko. Pero sa bawat titig niya, naramdaman kong may tiwala, parang hindi niya ako husgahan, kahit ano paman ang nangyari. "Bibuntis ako," wika ko, at napahagulgol ako. Hindi ko na kinaya. Limang buwan na. At wala akong kasama. Iniwan niya ako, iniwan sa ulan. Tahimik lang siya, ngunit hindi malamig ang mga mata niya. "Hindi mo kailangang mag-isa," sabi niya, at may lambing sa boses niya. "May tulong ako sa'yo. At sa anak mo." Hindi ko alam kung bakit, pero may isang bagay sa mga mata niya na nakakapagpagaan ng puso. Parang may proteksyon sa paligid niya, kahit na hindi ko pa siya kilala. Dumating sa isip ko ang mga nakaraang buwan. Ang asawa ko.
Ang mga ngiti niya na dati ay punong-puno ng pangako, pero ngayon ay punong-puno ng pagkukunwari. Ang mga lihim na mensahe sa cellphone niya, ang mga palihim na tawag sa gabi. Ang lahat nagbukas sa isipan ko. Alam mo ba, ang hirap pala magtiwala sa taong pinakamalapit sa'yo, wika ko, halos bulong. Pinilit kong maniwala pero iniwan niya ako. Iniwan sa ulan habang ako'y buntis. Tahimik lang siya. Pero ramdam ko ang puso niya marahil naiintindihan niya ang sakit ko. Hindi niya sinabi agad, ngunit nakangiti siya ng may kabutihang loob. Alam mo, sabi niya, hindi lahat ng tao ay ganoon. May mga tao pa ring tapat. At sa buhay, may plano para sa bawat isa, kahit hindi natin nakikita sa ngayon. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may pag-asa sa bawat salita niya. Parang may sinasabi ang tadhana na hindi pa tapos ang laban ko. Hindi pa ako nag-iisa. Lumipas ang ilang oras at nagbiro siya ng bahagya para lang mapatawa ako. Maliit lang, simpleng biro, pero napatawa ako sa unang pagkakataon matapos ang ilang linggo ng luha at takot. Alam mo, sabi ko habang nagtatakip sa tiyan ko, baka ikaw na ang tinatawag na anghel. Napangiti siya, ngunit seryoso ang tono, hindi ako ang anghel pero handa akong tulungan ka. At ang unang hakbang, anak, ay ligtas kang makarating sa bahay. Tumayo ako at ramdam ko ang bawat patak ng ulan sa katawan ko, pero hindi na ganun kabigat sa puso ko. May kasama na ako ngayon. May taong makakaintindi sa hirap ko. Ngunit habang umaalis kami papunta sa bahay ko, may pumasok sa isip ko, paano kung malaman ng asawa ko na may ibang tumulong sa akin? Paano kung mas lalong masaktan ang pride niya? Hindi ko alam. Ngunit alam ko ang isang bagay, hindi na ako babalik sa dati kong buhay na puno ng takot at pangungulila. May tao na nakakita sa akin at hindi ako iniwan sa gitna ng ulan. Ngunit bago pa man kami makarating sa bahay, may isang pangyayari na hindi ko inaasahan, isang jeep na palapit sa amin, mabilis, parang may itinatakbo na lihim. At sa mabilis na pagkakataon, naramdaman kong ang mga paa ko ay tila napahinto. Hindi ko alam kung sino ang nasa loob pero ramdam ko sa katawan ko ang kaba, ang takot at ang tensyon. At narinig ko ang isang pamilyar na tinig mula sa jeep. Ha? Ikaw? Nasaan ka? Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang tao na nag-iwan sa akin sa ulan, habang may bagong tao na bumangon sa buhay ko, na tila may misyon na protektahan ako. At sa sandaling iyon, alam kong hindi pa tapos ang kwento. Hindi ko alam kung paano ako nagulat nang makita ang asawa ko sa harap ng jeep, basang-basa rin at halatang galit.
Ang mukha niya, punong-puno ng pagkabigla at sama ng loob. Ang kanyang mga mata, dati ay puno ng init at pagmamahal, ngayon ay parang apoy na handang sumunog sa puso ko. Bakit ka nandito? Bakit ka lumalakad sa ulan ng ganito? Galit niyang tanong, na halatang hindi lang ako ang nais niyang lapitan, kundi pati ang lalaki sa tabi ko. Ako. Napahinto. At sa tabi ko, naroon siya, ang lalaki na nagligtas sa akin, na tanging ang kanyang mata lang ay nagpaparamdam ng katiwasayan. Ang tibok ng puso ko ay mabilis, halo-halo ang takot, lungkot at pasasalamat. Alam mo, hindi mo na ako pinapahalagahan, wika ko sa asawa ko, nanginginig ang boses. Iniwan mo ako sa ulan habang ako'y buntis. Wala kang pakialam sa akin sa anak natin. Tahimik lang siya, pero ramdam ko ang galit, ang pagtatanggol sa sarili, at marahil ang kahihiyan. Hindi mo naiintindihan, sabi niya, ngunit hindi ko siya pinakinggan. Sa dami ng sakit na naramdaman ko, wala nang dahilan. Ang lalaki sa tabi ko, simpleng ngumiti. Hindi siya nagmamadali, hindi siya nagagalit. Tahimik lang siya, pero ramdam mo sa kanya ang proteksyon. Huwag mong gawin ito sa sarili mo, sabi niya sa akin, malambing pero matatag. Hindi ka nag-iisa. At hindi ka na dapat matakot. Tumingin ako sa asawa ko, at sa unang pagkakataon, ramdam ko ang kapangyarihan sa sarili ko. Hindi na ako bata na natatakot sa galit ng ama o sa iniwang asawa. May karapatan ako, at ang anak ko ay may karapatan sa buhay na puno ng pagmamahal, hindi sa takot at kasinungalingan. Ngunit ang asawa ko halatang hindi siya makontento sa simpleng pagtanggi ko. Hindi mo ba naiisip ang ginawa ko? Hindi mo ba naiintindihan ang lahat ng sacrifices ko? Halos sumabog ang galit niya at ramdam ko ang tensyon sa paligid. Sacrifice, wika ko, halos sigaw. Ang iniwan mo ako sa ulan, buntis, nag-iisa ito ang sacrifice mo. Tahimik siya. Ramdam ko sa kanya ang pagkabigla, parang hindi niya inaasahan na magtatayo ako ng sarili kong tapang at proteksyon. At sa puntong iyon, lumapit ang lalaki sa tabi ko, bahagyang inilapit ang sarili sa pagitan namin. Tama na. Hindi na niya kailangan ng paliwanag mula sa'yo. Hindi na siya nag-iisa. At kung may plano ka, isipin mo ito, baka huli na para sa pag-ayos ng mali mo. Hindi ko alam kung paano ko naramdaman ang lakas sa kanyang mga salita. Ang puso ko, punong-puno ng galit, pero may halong pasasalamat. Ang anak ko, iniisip ko siya. At alam ko, hindi ko hahayaang maulit ang sakit na iyon sa kanya. Ngunit bago pa man kami makalakad, may naramdaman akong kakaiba. Ang asawa ko hindi basta aalis. May plano siya. May lihim siyang dala. At habang tumitingin siya sa amin, may ngiti siyang pilit, parang may itinatagong plano.
Hindi ko alam kung ano iyon. Pero isang bagay ang malinaw sa akin, hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos ang kwento. At habang tumatakas ang ulan, habang ang puso ko ay kumakabog sa takot at pag-asa, alam ko, may bagong yugto na magsisimula. Ngunit bago iyon, may isang pangyayari na hindi ko inaasahan, isang lihim mula sa nakaraan ng asawa ko ang unti-unting bubunyag at ang lalaki sa tabi ko ay may kinalaman dito. At sa puntong iyon, naramdaman ko ang matinding kaba sa dibdib. Ang lahat ng sakit, galit, at pag-asa magsasama-sama sa isang malaking pagsubok. Habang nakatayo kami sa gilid ng kalsada, ang ulan ay parang tumitigil na rin, unti-unting humihina, pero ang tensyon sa pagitan namin ay parang bumabalot sa bawat patak ng tubig na nanatili sa sahig. Bigla, tumigil ang asawa ko at tiningnan niya ang lalaki sa tabi ko ng may kakaibang titig. Parang may alam siya o may naramdaman na hindi niya maintindihan. Ikaw, wika ng asawa ko, bahagyang nanginginig ang boses, sino ka ba talaga? Tahimik lang siya. Pero ramdam ko ang katiyakan sa bawat kilos niya. Parang alam niya ang dapat gawin at hindi siya natatakot. Ang mahalaga, wika niya sa akin, malambing pero matatag, ay ligtas ka. At ang anak mo hindi mawawala ng proteksyon. Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung bakit, pero may kakaibang damdamin na pumuno sa dibdib ko. May pag-asa. May lakas. Para bang may liwanag sa gitna ng dilim. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Ang asawa ko, halatang hindi makontento sa simpleng pag-uusap. Lumapit siya, at ang ngiti niya, pilit, pilit na pilit, ay may tinatagong kasamaan. Akala mo ba, matatapos na dito, wika niya, halatang may hinanakit. Hindi mo alam ang lahat. May mga bagay kang hindi naiintindihan. At baka baka masaktan ka. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin niya. Ngunit naramdaman ko ang bigat sa hangin, parang may lihim siyang itinatago na pwedeng wasakin ang bagong pag-asa na nadama ko kanina. Bigla, tinanong niya ang lalaki sa tabi ko. Seryoso ka ba sa kanya? Sa anak namin? Tahimik lang siya, pero malinaw ang sagot sa kanyang titig. Seryoso. At hindi ko hahayaang masaktan siya muli. Parang nagbago ang ekspresyon ng asawa ko, halos sumabog ang galit at kaba sa loob niya. Hindi mo naiintindihan, may kasaysayan tayo. May pinagsamahan tayo. Napatingin ako sa kanya. Ang pinagsamahan namin? Iniwan niya ako sa ulan, buntis, at nagtiwala sa maling tao. Ang lahat ng iyon, nasira. Ngunit bago pa man matapos ang argumento, may isang jeep na dumaan, at may isang matandang babae na tumulong sa akin kanina, ang P. Anghel ko, ang biglang lumabas sa tabi namin.
Anak, oras na para kumilos ka para sa sarili mo at sa baby mo, sabi niya ng malakas at malinaw, parang may otoridad sa mundo. Hindi mo kailangan ng taong nag-iwan sa'yo. May karapatan ka sa buhay na may dignidad at pagmamahal. Nakita ko ang lalaki sa tabi ko na bahagyang ngumiti. Narinig mo? May kasama ka, sabi niya. Ngunit ang asawa ko, halatang galit na galit, tumayo ng matarik at tinutukan kami ng mata. Hindi pa tapos ang kwento. May ibubunyag pa ako at baka magulat ka sa nakaraan ko. At sa sandaling iyon, ramdam ko ang takot. Hindi takot sa kanya bilang tao, kundi sa sikreto na dala niya. Ang sikreto na pwedeng sirain ang bagong pag-asa na nadama ko. Ngunit may kakaibang lakas sa lalaki sa tabi ko, parang alam niya ang dapat gawin at hindi siya natatakot. Ano man iyon, harapin natin. Basta't hindi ka nag-iisa, sabi niya sa akin. Ngunit bago pa man kami makagalaw, biglang may dumating na jeep na tila may dala ring mensahe. Ang driver, mabilis na nagpaandar at tumigil lang sa harap namin, halatang may ibubunyag. At sa puntong iyon, alam ko, ang nakaraan ng asawa ko, ang mga lihim niya, at ang bagong buhay ko kasama ang lalaki na nagligtas sa akin ay magsasama sa isang malaking pagsubok. Ang tanong lang, handa na ba akong harapin ang lahat ng ito? Tumigil ang lahat sa paligid. Ang ulan, kahit humina, ay parang tumitigil din sa oras na iyon. Ang puso ko, mabilis na kumakabog at ramdam ko ang init ng galit, takot at pangungulila. Tumayo ang asawa ko ng diretso at tiningnan kami ng may kakaibang titig. Hindi niyo alam ang lahat. May sikreto ako at baka masaktan kayo kung malaman niyo. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin niya. Ngunit ramdam ko na hindi ito basta-basta. Ang lalaki sa tabi ko, tahimik lang, nakatitig sa kanya ng may kapayapaan pero may kasiguraduhan. Kung may ipapakita ka, ipakita mo na. Basta't alam mo, hindi niya na kailangang masaktan muli. Tumingin ako sa asawa ko. Ang lalaki sa tabi ko parang may lakas na nagpapalakas sa akin. Para bang may kasamang anghel na hindi ko inaasahan. Ngunit ang asawa ko, halatang hindi makontento sa katahimikan. Alam niyo ba? Ang dahilan kung bakit ako nagbago hindi lang dahil sa'yo, wika niya, at parang may kislap sa mga mata niya, isang lihim na matagal niyang tinatago. Tahimik kaming lahat, nakikinig sa bawat salita. May ibang babae ako, hindi mo lang alam. Pero hindi lang siya, may kinalaman din siya sa trabaho ko sa kinabukasan natin. Kung alam niyo, baka baka mabago ang lahat. Napatingin ako sa kanya. Ang sakit sa dibdib ko, parang muling nanibago. Iniwan niya ako sa ulan, at ngayon sinasabi niyang may iba siyang babae at may epekto iyon sa buhay ko. Ngunit ang lalaki sa tabi ko, hawak ang kamay ko, bahagyang hinawakan ang tiyan ko, at nagsalita ng may tapang, ano man ang sikreto mo, hindi niya kailangang masaktan. At hindi ko hahayaang mawala ang anak na iyon sa akin o sa kanya.
Parang bumaba ang ulan sa katawan ko, pero ang init ng loob ko ay tumindi. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang asawa ko, ngunit alam ko, hindi na ako magpapadala sa takot. Hindi mo na mababago ang nangyari, wika ko sa kanya, nanginginig pero matatag. Iniwan mo ako sa ulan. Pinilit kong maniwala sa'yo, pero nasaktan lang ako. At ngayon may taong handang protektahan ako at ang anak ko. Kaya, hindi mo na kailangan ang mga dahilan mo. Tahimik siya. Halatang nagulat sa lakas ng tinig ko. Ang lalaki sa tabi ko, nakatingin sa akin ng may pagmamahal at pag-unawa. Parang sinasabi niya, hindi mo na kailangang mangamba. May kasunod pang pag-asa. Ngunit bago pa man matapos ang tensyon, biglang may isang tao na lumapit sa amin mula sa jeep. Ang babae ang ibang babae na tinutukoy ng asawa ko. Halatang may dalang plano, may lihim na gustong iparating. Ha? Ano ginagawa ninyo rito? Wika ng babae, halatang nagulat rin sa nakita niya. Hindi ko inaasahan na nandito kayo, lalo na ikaw. At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang matinding tensyon. Ang asawa ko, ang babae, at ang lalaki sa tabi ko, lahat ay nagtatagpo sa isang punto ng kasinungalingan, pagtataksil, at bagong pag-asa. At sa puso ko, alam ko, ang tunay na laban ay hindi pa nagsisimula. Ang sikreto, ang katotohanan, at ang proteksyon ng anak ko lahat ay nakasalalay sa susunod na hakbang. Ang tanong lang, sino ang mananalo sa huling laban? Sino ang makakakuha ng hustisya, at sino ang mawawala sa bagong buhay na aking sinimulan? Tumigil ang lahat. Ang babae, ang asawa ko, at ang lalaki sa tabi ko, lahat ay nakatigil sa isang sandali ng tensyon. Ramdam ko ang bawat tibok ng puso ko, ang bigat ng limang buwan ng pangungulila, takot at sakit. Hindi ko na kailangan ang mga dahilan niyo, wika ko ng matatag, hawak ang tiyan ko, nararamdaman ang bagong buhay na umuusbong sa loob ko. Ang mahalaga ngayon ay ang anak ko at ang proteksyon niya. Tahimik silang lahat. Ang lalaki sa tabi ko, bahagyang ngumiti, hawak ang kamay ko ng mahigpit. Parang sinasabi niya, hindi ka nag-iisa. May kasama ka sa laban na ito. Napatingin ako sa asawa ko, ang galit at pride niya ay unti-unting nababago ng realidad, hindi niya kayang sirain ang bagong pag-asa na lumilitaw sa buhay ko. Ang babae, na dati niyang itinatago, ay napilitan ding humarap sa katotohanan na hindi lahat ng tao ay pwedeng manipulahin, lalo na ang isang ina na ipinaglaban ang sarili at ang anak. Alam ko ngayon, wika ko, ang tinig ko'y malakas at malinaw, na hindi ko na kailangan ang taong nag-iwan sa akin. At hindi ko na hahayaang ang anak ko ay maging biktima ng kasinungalingan at pagtataksil.
Ang buhay namin ay bago at mas matatag kaysa sa lahat ng naramdaman ko noon. Ang lalaki sa tabi ko, tumango at ngumiti ng mailambing. Tama ka. At dito magsisimula ang bagong kabanata. Para sa'yo at para sa anak mo. Tumigil ang asawa ko sa pagsasalita, ramdam ko ang kabiguan sa kanyang mga mata. Hindi na niya maibalik ang nakaraan. Ang babae halatang napahiya at natutong harapin ang katotohanan. At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang kapayapaan. Ang ulan, na dati simbolo ng sakit, ngayon ay tila naglilinis ng lahat ng kasinungalingan at galit. Ang bagong buhay ko, kasama ang anak ko, ay magsisimula na, malinis, ligtas, at puno ng pagmamahal. Lumapit ang lalaki sa akin at simpleng ngumiti. Handa ka na bang harapin ang bukas ng may tapang at pag-asa? Tumango ako, nararamdaman ang tibok ng puso ko, hindi na dahil sa takot o lungkot, kundi dahil sa pag-asa. Handa na ako. Para sa anak ko at para sa sarili ko. Sa huli, iniwan namin ang kalsada, iniwan ang nakaraan na puno ng sakit at pagtataksil. Ang lalaki, ang aking tunay na anghel sa likod ng ulan, ay kasama ko. Ang anak ko ligtas, mahal at ipaglalaban. Hindi ko alam kung ano ang darating, ngunit alam ko ang isang bagay, may bagong simula. At sa bagong simula na ito, walang takot. Walang pangungulila. May pagmamahal. May proteksyon. May buhay. At sa puso ko, alam ko, may mga anghel sa mundong ito, minsan ay dumarating sa pinakakakaibang paraan sa gitna ng ulan, sa gitna ng sakit, at sa gitna ng pag-asa. At ang aming kwento ay magsisimula na muli.